Hi mga kalutong bahay! Ngayon po magluluto tayo ng pork curry. Mga ingredients. First, igisa muna natin ang bawang at sibuyas. Next, ilagay natin ang pork. Igisa at takpan muna siya for 3 minutes. After 3 minutes, lagyan natin siya ng patis. Next, ilagay natin ang curry powder at ang black pepper. Haluin at hayaan siyang magisa for 3 to 5 minutes. Lagay na natin ang tubig at takpan natin siya hanggang sa medyo lumambot ang ating pork. Pag medyo malambot na ang pork, ilagay na natin ang patatas at ang carrots. Takpan hanggang sa lumambot ang ating patatas at ang carrots. Pag medyo malambot na ang patatas at carrots, ilagay na natin ang coconut milk. Haluin natin at takpan at hayaan natin siyang kumulo for 2 to 3 minutes. After 2 to 3 minutes, pwede na nating ilagay ang bell pepper. Let it simmer for 1 minute and after nun, tapos na ang ating pork curry. At ito na ang ating finished product.
Wow.
Thank you guys for watching and please follow, share, and like for more recipes. Thank you. Bye!